Diocese of Novaliches, Commission on Worship presents Katekesis sa Bagong Salin sa Wikang Ingles ng Missale Romanum. Noong taong two thousand one, inilathala ng Congregation for Divine Worship ang dokumentong Liturgiam Authenticam bilang gabay sa mga magsasalin ng banal na misa sa wikang kinagisnan o vernacular. Isang komisyon ang itinatag upang muling isalin sa Ingles ang banal na misa na naaayon sa paraang tinatawag na formal o literal translation. Ang layunin nito ay upang ang pagsasalin ng banal na misa ay higit na tapat sa pinagmulang Missale Romanum na nakasulat sa wikang Latin, ang opisyal na wika ng simbahan. Noong two thousand ten, inaprubahan ng Roma ang bagong salin sa wikang Ingles ng banal na misa upang magamit ito ng mga bansang nagsasalita sa wikang Ingles. Sa Pilipinas, ipatutupad ang bagong salin sa ikadalawa ng Disyembre two thousand twelve, unang linggo ng Adbyento, alinsunod sa pahayag ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Sa pamamagitan ng bagong salin ng banal na misa sa wikang Ingles, nilalayo ng inang simbahan na higit na maunawaan ng mga nagsisimba ang mga tanda, kilos at mga bahagi ng banal na misa ayon sa orihinal na wikang Latin at upang maiugnay nila ang panalangin sa misa sa salita ng Diyos o Biblia. Mga pagbabago, and with your spirit. Ang dating tugon ng mga nagsisimba na and also with you ay napalitan ng and with your spirit. Hango ang tugon sa pagbating ito sa kamalayang Griego noong unang panahon. Ganito ang pagbati ng mga Griego sa kanilang kapwa, lalong-lalo na sa mga nakakataas sa kanila. Kanilang ginagamit ang pagbating ito upang kilalanin ang pinakamataas na kaantasan ng tao, ang spirit. Ang pagbating ito ay maihahalin tulad sa Your Holiness, Your Excellency, Your Honor, Your Reverence, at iba pa. Sa banal na kasulatan, mababasa ang pagbating ito sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo, Kabanata apat, talata dalawampu't dalawa. The Lord be with your spirit. Through my fault, through my fault, through my most grievous fault. Nagkaroon ng karagdagan ang panalanging Confiteor. I confess, through my fault, through my fault, through my most grievous fault. Ang mga salitang ito ay matatagpuan sa orihinal na teksto ng Latin ng Missale Romanum. Sa bagong salin ng banal na misa sa wikang Ingles, ang mga salitang ito ay gagamitin, ipapahayag at mapapakinggan. Lubhang mahalaga ang mga ito sapagkat kung susuriing maigi ang panalangin ayon sa diwa nito, Maipapahayag ng mga magsisimba ang lubusan at ganap na pagsisisi sa mga kasalanang nagawa. Napapanahon ito dahil nawawala na ang paniniwala sa kasalanan. Ang tatlong salitang ito ay pag-amin ng buong puso sa nagawang kasalanan at tumutulong na bumukal ang matatag na kamalayan sa pagbabagong buhay. Glory to God in the highest, and on earth, peace to people of goodwill. Ang Gloria ay isang sinaunang awit na nagmula sa mga unang siglo ng inang simbahan at inaawit tuwing linggo, maliban sa mga linggo sa panahong Adbyento at Kwaresma. Ang awit na ito ay mula sa pagbati ng mga anghel sa mga pastol noong ibalita sa kanila ang pagsilang ni Jesus sa Bethlehem. Matatagpuan ito sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Kabanata dalawa, Talata labing-apat. Glory to God in the highest, and on earth, peace to those on whom His favor rests. Sa pahayag na ito ng mga anghel, kapayapaan ang gantimpala ng Diyos sa mga taong may magandang kalooban. Subalit, ang higit na mahalaga, kapayapaan ang kaloob sa mga nilalang at ito ay nagmumula sa ganap at napakabuting kalooban ng Diyos. He descended into hell. Ang konsepto ng impyerno, sa Latin, Inferos, sa kredo ay tumutukoy sa kinaroroonan ng mga yumao. Noong nagpakasakit at namatay si Kristo, siya ay nanaog sa impyerno o sa kinaroroonan ng yumao, hindi upang maparusahan, kundi hanapin ang mga matuwid at iakyat ang mga ito kasama niya sa langit. Sa ating pang-araw-araw na karanasan sa buhay, maihahalintulad natin ang impyerno sa isang talinghaga o idioma na tumutukoy sa iba't ibang pagsubok, pagdurusa o paghihirap. Maririnig ang salitang "My life is a hell." Ngunit dapat na laging tandaan na bagaman sila ay nakakaranas ng mga hirap at pasakit sa mundong ito, patuloy ang pakikiisa at pag-agapay ni Kristo upang ang kaligtasan at kaginhawaan ay mapasa kanila. Holy, Holy, Holy Lord, God of Hosts. Pinalitan nito ang aklamasyon na Holy, Holy, Holy Lord, God of Power and Might. Ang Holy, Holy, Holy Lord, God of Hosts, ay mula sa kay Propeta Isaias, Kabanata anim, Talata tatlo. Inihayag niya sa kanyang pangitain ang kalangitan kung saan ang Panginoon ay nakaupo sa kanyang luklukan at ang hukbo ng mga anghel ay umaawit ng Holy, Holy, Holy is the Lord of Hosts. Ang hosts dito ay kalipunan ng mga anghel at hindi ang tinapay ng Eukaristiya o ostya. Chalice. Ang chalice ay nagmula sa salitang Latin, calix. Ang terminolohiyang ito ay higit na angkop sa banal na pagdiriwang. Ang pagsali ng salitang chalice mula sa cup ay higit na nagbibigay ng karagdagang paggalang.
Taimtim na pasasalamat at pagsamba sa patuloy na pagkakaloob ng sakripisyo ng pag-aalay ng dugo ni Kristo para sa ating ganap na pakikipagsundo at pakikiisa sa Diyos Ama. Ang paggamit ng mga formal terminolohiyang salita sa misa, higit na magiging bukas ang kamalayan ng mga magsisimba sa kabanalan ng pagdiriwang. Ito ay nakakatulong na dakilain ng nag-aalay ng sakripisyo, ang Panginoong Hesukristo, ang Diyos ng langit at lupa. For you and for many. Ang mga katagang ito ay maririnig mula sa mga pari sa bahagi ng konsagrasyon o consecration. Pinalitan ang "it will be shed for you and for all." Ngayon, ito ay magiging which will be poured out for you and for many. Ang katagang for many ay ang literal na salin ng katagang pro multis. Hango sa Mateo Kabanata dalawampu't anim, talata dalawampu't pito hanggang dalawampu't walo, which will be poured out for many for the forgiveness of sins. Kay Marcos Kabanata labing-apat, talata dalawampu't apat, this is the blood of my covenant, which will be poured out for many. Binibigyang diin ng mga salitang ito na ang kaligtasan ay hindi automatic at kinakailangan ng ating matibay na pananampalataya at bukas na pagtanggap. Ayon sa banal na kasulatan, sinabi ng Panginoon na, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit. Mateo, Kabanata pito, talata dalawampu't isa. The Mystery of Faith. Ang Mystery of Faith ay salin mula sa mga katagang Mysterium Fidei. Papalitan nito ang Let us proclaim the mystery of faith. May diin ang mga salitang tumutukoy ng tiyak sa katotohanang ipapahayag ng lahat na nagtataglay ng matibay na paniniwala at pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Under my roof. Ang dating tugon sa panalangin bago tumanggap ng komunyon ay, Lord, I am not worthy to receive you, but only say the word and I shall be healed. Ngayon, ang itutugon ay, Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. Under my roof. Ang mga salitang ito ay hango sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Kabanata pito, talata lima hanggang walo, kung saan si Jesus ay pinakikiusapan ng isang senturyon na pagalingin ng kanyang alipin. Sa pag-amin ng senturyon sa kanyang pagiging hindi karapat-dapat na mapagkalooban ng biyaya ng Diyos, inihayag din niya ang isang napakatibay na pananampalataya at matinding pag-asa sa salita ng Panginoong Hesukristo na ang kanyang hinihiling na kagalingan ay matutupad. Sa pagtanggap ng banal na komunyon, ang kagalingang sinasamo ay nararapat na hingin katulad ng halimbawa ng senturyon, matibay na pananampalataya kay Kristo, humihiling na may kababaang loob, buo ang pag-asa at bukas ang kalooban sa pagtanggap ng biyayang walang katapusan.
That in all things, God may be glorified.
We should glory in the cross of our Lord Jesus Christ, for He is our salvation, our life, and resurrection. Through Him we are saved and made free.